Hello everyone! Magandang uh, umaga, gabi sa ating lahat. Um, kamusta po mga ka-works? Pasensya na, ngayon lang tayo nakabalik sa ating channel. Uh, medyo busy po kasi meron na naman na tayong nanganak ng mga bagong uh, puppies. And po, uh, mayroon po tayong mga ba- new litter, mga babies na bagong panganak. Dalawa po ito at yung nauna po is mag-out na. Yung susunod po ay mga anak pa lang. Kamusta po? So, andito po tayo para magbigay ulit ng kaalaman kung ano yung gusto natin malaman para sa kadagdagan ng ating uh, nalalaman about sa ating mga alaga. And for now on, gusto kong ibahagi sa inyo is uh, dahil parating na or summer na, um, alamin po natin kung ano yung mga do's and don'ts sa ating mga alaga, especially sa kakainin nila, sa surroundings, sa physical appearance, ano ba yung dapat na cut nila. Anyway, uh, mag-start po tayo. Uh, sa ngayon siguro mas maganda kung uh, talakayin natin is yung ano ba yung dapat nilang uh, cut or gupit. Dahil nga mainit na, panahon na ng tag-init. I suggest po na pag ganyang summer, uh, summer cut para dun sa mga ayaw naman ng kalbo. Ako kasi yung mga babies ko, mas gusto ko kalbo po sila pag, pag summer kasi sobrang init po talaga, lalo na pag Mayo na. Um, mas maganda para sa akin, tsaka mabilis po silang um, paliguan, I mean, kuskusin, madaling kuskusin pag summer, uh, pag kalbo yung cut ng hair nila. And maganda rin naman po yung summer cut kasi may mga fur parents kasi na ayaw talaga ng kalbo kasi madaling masugatan or masyadong uh, kalbong-kalbo. So, yung iba po talaga gusto summer cut lang para cute pa din, hindi nawawala yung, yung kagandahan ng figure ng balahibo ng mga poodle nila. So, kayo na po yung mga, uh, kayo na, I mean, kayo na po yung masunod kung ano yung gusto nyo. Pero ako po, I suggest kalbo. Kinakalbo sila pag summer cut. So, pangalawa po, ano po ba yung dapat kainin ng mga poodle natin or uh, aso, alaga nating aso pag summer? Uh, usually po kasi pag summer, dapat light lang po sila. Hindi po sila ganun kabigat kasi po sobrang init. Pag masyadong malulu-, ma-, maraming nakain, eh hindi po masyadong okay sa kalusugan nila yan. So, dapat po ang diet nila is dry food. So, light lang po. Even yung water, wag mawawala. Mm, mahalaga po yan na may tubig lagi sa tabi, lalo na kung kayo eh busy tao, umalis kayo, iniiwan yung mga baby nyo, huwag na huwag ninyong iiwanan ng walang tubig. Laging may tubig at may dextrose powder. Uh, at least siguro, uh, ang dextrose powder na ilalagay nyo sa water is uh, siguro sa isang linggo at least dalawang beses para yung, yung adrenaline ng mga aso natin is hindi sila matamlay. Yung, yun po yung purpose ng dextrose powder, masigla pa rin sila.
Uh, nagpapalakas po sa kanila yon. Ihalo po natin sa tubig nila. So, ano pa ba? So, yung pagligo po, uh, mas maganda po kung pag summer, siguro kung talagang sobrang init, dalawang beses sa isang linggo. Pero kung hindi naman, at least once a week pa rin. Pero, uh, siguraduhin po natin na talagang uh, narape-presko ang mga alaga. Dahil talagang tayo nga tao, nagda-dry tayo pag summer. Lalo pa sila, hindi natin sila, hindi natin alam yung nararamdaman nila pag summer, pag tag-init. So, kailangan po na maligo sila at least, mas maganda po siguro kung dalawang beses. Mas ano, pag, pag summer lang po yun ha. Wag kataglamig, at least once lang. So, next, ano pa ba? Uh, yung vaccine po natin, kailangan kompleto ha. I mean, meron po ah, kasi dumarating sa tag-init ang pagtatae. No, uh, usually, yan ang mga nagiging sakit nila, pagtatae, pagsusuka. Kaya, dapat po meron silang bakunado para sa pag, sa, sa ano nila, sa diarrhea nila. I mean, complete vaccine po pa rin dapat ha. And ano pa po ba? So, siguro huwag nyo munang dadamitan. Kung mag-aircon lang kayo sa gabi, doon nyo lang <laughs> damitan kasi may mga fur parents talaga na nagdadamit sa alaga natin. Pero dahil nga summer na, mainit, I suggest ah, yung normal lang nilang ano. Pero kung kalbo, siguro, siguro yung manipis lang na cotton na damit, yun. So, anyway, ano pa bang gusto natin? Vitamins! Ayan, I mean, ay, naka, makakalimutan ko pa. Ang vitamins po, pag summer, mas maganda meron. Kasi syempre, may mga fur parents na nilalakad nila yung mga baby nila every morning or before uh, magdapit hapon. So, may expose. Um, syempre, kaya dapat po meron tayong vitamins. So, ano pa po ba? Um, mahalaga po na <clears throat> i-ano natin to, uh, uh, gawin. Mahalagang gawin natin to during summer kasi uh, sobra po talaga minsan. Kaya minsan nai-heat stroke sila. So, dapat din alam natin kung ano yung mga first aid once na nai-heat stroke ang mga baby natin. Usually talaga nangyayari po yan, lalo na yung mga aspin na nasa kalye sa labas, na mga kawawa naman na mga walang mga fur parents. So, dapat po kapag nangyari yung mga heat stroke, alam niyo ang gagawin. Sa akin po nangyari po yan minsan sa alaga ko. Kahit na may aircon, may electric fan, or minsan nasira po yung may scenario nasira yung aircon namin before. So, electric fan lang. Hindi ko na alam na heat stroke na pala yung alaga kong poodle, yung adult na poodle ko. So, ang ginawa po namin, uh, yelo, pero hindi na may, may cloth. Hindi po yung direct na yelo ilalagay mo sa part ng katawan, sa paa po muna, then, or sa ulo. Tapos, ibabalutin niyo po muna yun, tapos uunti-unti yun dahil bawal po mabigla ng lamig naman habang nai-stroke ang alaga natin. Hindi po agad-agad yelo kaagad.
Uh, slowly lang muna yung pagdampi-dampi sa ulo, sa katawan. Usually sa batok po yun nilalagay eh. So, ayun po, so for a while, um, sana po tandaan natin lahat ng mga uh, na-share ko sa inyo, kahit papaano um, nakakatulong po ito. Uh, kayo na po ang ang bahala kung gawin nyo o hindi. Pero disclaimer lang po tayo, hindi po tayo vet. Pero it's based po lahat ng tinuturo ko sa inyo is sa aking experience sa pag-aalaga. Marami pong salamat. Please like and subscribe. And thank you again sa susunod po ulit. Bye mga ka-works!